Kahulugan ng paru-paro sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa paru-paro ay ang wikang ginagamit ng isip. Ang iyong subconscious ay nakikipag-usap sa iyong sarili. Ang paru-paro ay sumisimbolo sa pagbabagong anyo na humiwalay sa kukon na nangangahulugan ng pag-renew. Ito ay isang simbolo ng metamorphosis ng paulit-ulit mula noong sinaunang panahon. Ang isang gumagapang na uod ay nagpapadala ng mga pakpak, kulay at kagandahan. Ang panaginip ng isang paru-paro tulad ng isang uod, ito ay kumakatawan sa pagbabago na iyong nararanasan at ang iyong panloob na pangangailangan na bitawan ang nakaraan at lumipad sa isang bagong hinaharap. Maaaring magkatotoo ang mga ganoong panaginip. Nagdudulot din ito ng kawalan ng katiyakan sa bawat bagong bagay. Ang mga panaginip ng butterfly ay madalas na nagdadala ng magagandang palatandaan at paghahayag. Ang magagandang makulay at maliliit na pakpak ng mga nilalang na ito ay maaaring lumitaw sa iba't ibang anyo sa panahon ng panaginip. Ang bawat isa sa mga form na ito ay sumusubok na magbigay sa iyo ng isang partikular na mensahe. Ito man ay isang pagbabago sa trabaho, pag-ibig, buhay, pamilya o isang circle of friends. Ang kahulugan ng panaginip ng isang butterfly ay nauugnay sa paghihiwalay ng mga negatibong kaisipan at agresibong pag-uugali. Ito rin ay isang palatandaan upang kumonekta sa kagandahan, kapayapaan at pagiging bago ng isang bukas na isip upang harapin ang pagbabago at maranasan ng mga bagong bagay mula sa iba't ibang mga nuances at anggulo. Ang mga teksto sa ibaba ay isang paliwanag para sa iyo tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang butterfly at kung ano ang mensahe na ibinibigay sa iyo ng maliliit na nilalang na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng butterfly. Kapag nanaginip kang makakita ng mga paru-paro para sa isang babae, ito ay tanda ng isang mahaba at masayang buhay pag-ibig. At para sa isang lalaki, ito ay sumisimbolo sa iyong kagandahan at pagganyak, kahit na nahaharap ka sa mga mahirap na oras sa iyong buhay. Kung makakita ka ng paru-paro sa isang painting o laruan, ipinapakita nito na handa ka nang magpatuloy sa ilang mahahalagang aktibidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na paru-paro. Kung nagplaplano ka o naghihintay na mahabang biyahe, ito na ang tamang oras. Ang panaginip ng isang lumilipad na paru-paro ay isang tanda ng paglaya mula sa mga gapos ng buhay. Pagkalat ng mga pakpak nito at sinasamantala ang mga pagkakataon sa kanilang pagbangon. Kaya gawin mo, mabubuhay ka at matuto ka ng marami.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na paru-paro. Maaaring narinig mo na kung ang isang butterfly ay dumapo sa iyo. Iyon ay isang magandang senyales at ang mga panaginip ay sumusunod sa parehong lohika. Ang panaginip ng isang paru-paro sa iyong kamay o paglabag sa iyong katawan ay tanda ng kasaganahan at pag-asa. Maaari kang manalo ng mga promosyon, magtagumpay sa negosyo at buhay pinansyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa butterfly hunting. Kung nangangaso ka ng mga paru-paro, mag-ingat. Ito ay tanda ng kawalang gulang sa paghabol sa iyong layunin. Kailangan mong tumuon at hanapin kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Huwag kailanman susuko sa iyong mga pangarap. Minsan, ang kailangan mo ay huminto at muling suriin ang landas na iyong sinusundan upang maabot ang isang tiyak na punto. Kailangan mong maging matapang at magkaroon ng kamalayan sa pinakamahalagang kontribusyon na maaari mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng butterfly. Kung napanaginipan mong makahuli ng isang paru-paro, nangangahulugan ito na sinusubukan mong mapagtanto ang mga matalik na pagnanasa na nauugnay sa isang taong nagpapainteres sa iyo. Kung wala ka sa isang relasyon ngayon, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na maging mapagmahal na kasangkot sa taong iyon. Gayunpaman, kung ikaw ay may asawa o mayroon kang isang relasyon sa isang tao, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na maging isang tapat o isang salamin ng relasyon na iyong ginawa. Ang pagtataksil ay tanda ng kawalang gulang. Ang pagiging hindi tapat sa isang relasyon ay magdudulot lamang ng sakit at pagdurusa sa mga kasama mo. Tandaan, ang sakit na dulot natin ay laging bumabalik sa ating sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming paru-paro. Kapag nanaginip kang makakita ng maraming paru-paro na lumilipad, ito ay tanda ng isang paparating na paglalakbay. Ang mga panaginip ng iba't ibang paru-paro na lumilipad sa mga patlang ng bulaklak o parke ay sumisimbolo ng isang maunlad at masayang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makukulay na paru-paro. Kung ang mga paru-paro sa iyong panaginip ay marami at iba-iba ang kulay, maaaring dumating ang bagong pag-ibig at ang kaligayahan ay kasama nila. Buksan ang iyong puso at ngumiti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na butterfly.
Ang paghahanap ng kaalaman ay dapat na bahagi ng proseso ng paglago ng lahat. At ang asul ay may secure na simbolikong connection sa kung anong nagmumula sa paghahanap na ito. Ang karunungan. Ang asul ay isang representasyon ng layuning ito. Dahil sa panaginip ng isang asul na paru-paro, kailangan mong magbasa ng higit pa, mag-aral ng higit pa, kumuha ng mga kurso at maging bukas ang iyong mga tainga at isipan upang matuto mula sa mas maraming karanasang tao. Siyempre, ang anumang akumulasyon ng kaalaman ay makakatulong sa iyo na malampasan ang mga problema at gawing malaya ang iyong daan sa maraming kahirapan at mas magaang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang paru-paro. Ang pula ay ang kulay ng simbuyo ng damdamin at ito ay sumisimbolo ng matinding damdamin. Ang panaginip ng isang pulang paru-paro ay isang malakas na espiritu at tinutukso ka nitong makahanap ng isang malakas na espiritu at panunukso sa isa't isa. Ang mga pulang paru-paro ay tanda ng pag-ibig at darating ito sa iyong buhay, ngunit mag-ingat. Ang ganitong matinding damdamin ay nagbubunga ng mga pag-atake ng paninibugho at kahit na purong pagsalakay. Kung nais mong mapanatili ang isang relasyon, dapat mong matutunan harapin ang mga damdaming ito at huwag hayaang maapektuhan ng mga chismis at hindi pagkakaunawaan ang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na paru-paro. Ang dilaw ay ang kulay ng kaligayahan at kasaganahan. Ang interpretasyon ng panaginip kung saan nakakita ng dilaw na paru-paro ay depende sa pakiramdam na nararanasan mo sa panaginip na ito. Kung ito ay isang masayang panaginip, pagkatapos ay oras na upang maging masaya. At may isang bagay na lalapit sa iyo na magdadala ng kaligayahan sa lalong madaling panahon. Ngunit kung nalulungkot ka sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng mga hadlang na iyong nararanasan at ang iyong pagkabalisa na malampasan ang mga ito sa mga mahihirap na oras na iyong pinagdadaanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng paru-paro. Kung ikaw ay may sakit o ang iyong mga kamag-anak ay may sakit, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang lunas para sa anumang sakit. Magalak, ang panaginip ay nagdudulot ng magagandang prospect para sa pagbawi ng mabuting kalusugan.